Magandang araw po sa inyong lahat and welcome to our new series. It's Pwede Ba? Low Carb and Fasting Series. Ang una po nating pag-usapan, isa sa mga pwede ba na laging itinatanong ninyo sa amin dito sa Low Carb and Fasting. So, pwede nga ba ang low carb sa isang tao na wala ng gallbladder? Yan po ang sasagutin natin ngayong araw na to dahil maraming nagtatanong kung pwede ba silang mag low carb kahit sila ay natanggalan na ng gallbladder. Ito po ang itsura ng ating liver at ng ating gallbladder. So yan po yung atay at saka yung ating apdo. Yun pong bile na tinatawag na nasa loob po ng ating apdo, ang place po kung saan po talaga yan ginagawa ay doon po sa ating liver. So yung liver yung gumagawa ng bile and then i-store niya or i-imbak po niya yan doon sa ating apdo. So every time that we eat fatty meals, ang nangyayari po, nagko-contract or pumipiga po yung ating apdo para ilabas po yung bile dahil yung bile po yung tumutulong para ma-digest yung ating fats na kinakain. In the absence ng ating apdo, pwedeng-pwede pa rin tayong kumain ng low carb and high fat kasi gagawa pa rin naman po yung liver natin ng bile. It's just that, syempre, magre-reroute po yan. Ibig sabihin, hahanap siya ng ibang daanan ulit para ma-deliver yung bile sa ating bituka. So dito po makikita ninyo yung naoperahan na natanggal na po yung kanyang apdo. Meron pa rin po tayo ang tinatawag na bile duct. So yung bile duct, dyan na ngayon dadaan yung ating bile papunta doon sa ating intestine. So yes, meron pa rin po tayong bile at magfa-function pa rin yan para makatulong sa pag-digest and pag-absorb ng ating fats from the foods that we eat. Ang kailangan nyo lang pong tandaan is that kapag kayo po ay kakain na ng low carb and high fat, or if you decide na mag low carb, high fat, moderate protein diet kayo, since mas mataas po yung fat intake nun at wala na kayong apdo, kailangan po hindi bibiglain na mataas yung fat intake kasi nagre-reroute pa lang yung inyong bile. So dahil wala na yung apdo, bago na po yung dadaanan niya na dediretso dun sa bituka. So makaka-experience kayo ng uh, indigestion o kaya parang meron pa rin pong uh, taba dun sa inyong dumi during the first time na taasan ninyo yung inyong fat intake. But then, mag-a-adapt din po yung katawan natin and pag nakapag-reroute na po yan, mas magiging madali na rin po ulit sa inyo to digest and absorb the fats from the foods that you eat. So again, pwede ba ang low carb sa wala ng gallbladder? Yes, pwedeng pwede basta tama yung inyong pagta-transition and be patient lang kasi makaka-adapt din yung katawan. Huwag bibiglain, paunti-unting i-increase ang inyong fat intake until such time makapag-adapt ang inyong katawan. For more information, you can follow me in my Facebook page. It's at Atencio M D. I also have YouTube channel, Doc Fi Atencio, and also here in TikTok, it's at Doc Fi Atencio. So see you for more Pwede Ba dito lang sa Low Carb and Fasting series natin. Bye!